Okay, dire na punta sa ato ang wala karong adlaw, sa wala na punta. So kaya siya stretch niya siya gamay may. Kabalo naman siguro kani. Ingna lang ko kabalo kani kay para ako na deleton. So okay, so octave ha. Ah. So ang kumingking ug kumagko ka octave kanunay. Ang kuan mo na siya kada fifth. So sa scale 1 1 2 3 4 5, sa fifth ka. Kana siya nga kuan, wala na siya minor kay ang fifth kuan man siya. Kung sa triads, ang third mo'y major og kuan man. Di ba sa example minor, ang third mo'y mo ana. So ang fifth kanon ra ga kuan sa minor o sa major kanang musibo ra gyapon siya. So kani siya nga sa bass bisag minor okay ra ni siya. Example, A minor. Diba ga A minor? Ga A minor ko. So root fifth root ra gyapon ko. Sibo ra gyapon siya. Okay? So kana siya. Okay. Mo na siya i kuan kanang og i-master kunuhay. Og kana lang sa karon. Ang karon sa wala, sa wala sa tuo. Wala, wala. Okay. Alright, bye-bye.